Hello mga kagutom, it's Bambe and Joanne!
At ito na nga, may na-discover na naman tayo na isa na namang masarap na food tripan dito sa Abu Dhabi. Kaya naman hayaan i-share namin sa inyo ang masasarap na food tripan dito sa Abu Dhabi.
Throw your hands up if you with it. Drop it.
At ito na nga, dahil ngayong araw nga na ito, maaga nga pala kami gumising ng aking misis at mag-aalmusal nga pala tayo dito sa mismong labas. At dahil meron naman tayo nabalitaan na isa na namang masarap na food tripan o breakfast sa umaga ang pupuntahan natin ngayong araw na to. First time nga namin kumain talaga o mag-almusal dito sa mga ganitong klaseng restaurant. At kaya naman hindi namin pinalagpas para tikman ang isa sa masarap na breakfast dito sa kanilang restaurant. Yes po mga idol, kung ano pala nakita nyo sa videos natin ngayong araw na to ay napakasimple lang talaga ng kanilang mga breakfast. Ay siya! At pero ito lang naman yung kukumpleto sa atin sa paggising natin sa umaga. At na kahit sino sa atin, ito yung hinahanap natin mga breakfast na matitikman natin sa tuwing umaga. At ito na nga, kagandahan pa nga dito, ang lahat ng matitikman natin mga food nila ay talaga namang unlimited na. Ay nagre-range lang naman siya ng twenty-four dirhams ang kanilang unlimited breakfast. O diba, saan pa kayo? Napakamura na at mabubusog ka pa at mamimiss mo pa ang lahat ng mga pagkain sa umaga. Kung gusto nyo naman magkape, kasama rin to sa babayaran yung twenty-four dirhams. Ay, talaga namang masyado nilang ginalingan. At dahil nga sa breakfast na matitikman mo ay meron silang masarap na pansit. At meron din silang meatloaf, hotdog at itlog. Dalawang klase na alam ko na favorite nyo, ang tocino at ang tapa. Hindi rin mawawala ang masarap nila ang fried rice. Ang all favorite nating champurado. Ay sigurado naman talagang ito yung kukumpleto sa inyong umaga. At kaya naman huwag na natin itong patagalin, kaya naman dali ka na, kainan na. Una nga natin tinikman na champurado ay napakasarap naman talaga. Isunod naman natin tikman dito ang kanilang masarap na talaga namang breakfast na talagang hinahanap-hanap natin sa umaga. Sa totoo lang talaga mga idol, ha, kahit sino naman talaga ay mamiss talaga ang ganitong klaseng mga breakfast sa umaga. Ay talaga naman mag-e-enjoy kayo kapag natikman nyo ang kanilang mga masasarap na breakfast. Kaya naman huwag nyo nang palagpasin na tikman ang kanilang masasarap na pang-umagahan. Ay talaga naman mag-e-enjoy ka na para bang maramdam mo na pinagluto ka ng inyong lola. At ito na nga. At sigurado naman talaga ako, isa sa inyo ang mamimiss nyo mga ganitong klaseng umagahan. Habang kinakain mo nga to at marami ka palang maaalala dito. Yung bago ka pumasok sa school, yung may dadaanan ka muna sa kanto ninyo na may masarap na almusalan. Ka pumasok sa trabaho mo. Ay simple lang pero napakasarap talaga ng mga almusal nila dito. Kung nagbabalak naman kayo pumunta dito, ito pala yung kanilang mga menu. Pakipost na lang para malaman nyo kung ano yung mga price nila dito. At dito nga lang pala yan matatagpuan sa mismong Pinoy Karas Restaurant. At dito nga pala yan matitikman ang masarap ng breakfast. Hindi rin pala sila mahirap hanapin, ay madali lang pa sila matuntun. Dito pala sila located sa mismong Nasda Street, Abu Dhabi. Tinglakad nga lang mula do sa malaking building ng City Season ay matutuntun nyo na ang masarap na Pinoy Karas Restaurant. Pasok nyo nga rito, bubukad sa inyo ang malawak at malinis nilang dining area. At sasabayan pa ang mga nagsasarapan nilang mga almusal sa umaga. Kung ako sa inyo, kung hindi pa kayo nakakapunta dito, ay naku naman, dayuhin nyo na ang kainan na to. Sigurado naman talaga mag-e-enjoy kayo kahit simple lang ang mga breakfast nila. Overall talaga mga idol, napakasarap ng kanilang mga tinitindang pagkain dito. Kaya hanggang dito na lang, tapos na.